Lunes ng umaga, sinundo ni Happy si Yumi sa kanyang hotel room dahil pinapasundo daw siya ng mami nito. Tumanggi siya, ngunit magagalit raw si Mrs. Hoffman sa kanya kung hindi niya ito pagbibigyan. Gagawa raw sila ng mga sample cupcakes para sa giveaway sa kasal ni Happy. Nais nitong magpatulong sa kanya. Kaya hito siya ngayon nasa passenger seat ng kotse ni Happy. Nasa opisina kasi si Yoshi kaya naman walang ibang magawa si Happy kundi ang kulitin siya. Kinakabahan ako, Happy. Baka galit sa akin ng mami mo. Don't worry. Si mami ang pinakamabait na babae sa buong mundo. Kasing haba ng trapiko sa EDSA ang pasensya niya at pangunawa. Hindi naman sila nagalit sa iyo, ate. Kilala rin kasi nila si Kuya Ace bilang chick magnet. Kaya iniisip lang nilang third party ang dahilan kung bakit mo iniwan si Kuya. Napalunok siya. Wala bang kinikwento si Terence tungkol sa dahilan ng pagkakahiwalay namin? Nagkibit balikat lang si Happy. Wala. Hindi naman pala kwento ang isang iyon. Basta sinabi niya lang sa amin na iniwan mo na siya. Hindi niya sinabi ang dahilan kung bakit at ayaw rin namin makialam sa isyu niyong dalawa ni Kuya. Lalo yatang bumigat ang puso niya. Hindi man lang ba siya siniraan ni Terence sa pamilya nito? Bakit hindi nito sinabi sa pamilya nito na sumama siya kay Yoshi sa Japan? Ang alam ko lang noon, sumama ka kay Yoshi pabalik ng Japan. Kaya sinundan ko kayo agad. Kasi love na love ko na talaga si Yoshi noon eh. Ngumiti siya. Naalala niya nga ang pag-iyak ni Happy noon sa harap niya para lamang layuan na niya si Yoshi. We are here, ate. Ready ka na ba sa walang katapusang kwentuhan kay mami ko? Tanong sa kanya ni Happy nang sa wakas ay makarating sila sa parking lot ng mansyon. Humugot muna siya ng hangin upang mapuno ang kanyang dibdib at marahang binuga iyon. She let her force comes out. Bahala na si Batman. Sana nga talaga hindi galit sa kanya si Mrs. Hoffman. Bumaba sila ng kotse ni Happy. Kumapit pa ito sa braso niya habang naglalakad sila papasok sa loob ng mansyon.
Mami, nandito na kami ni Ate Yumi. Napalingon naman agad si Mrs. Hoffman sa kanilang dalawa ni Happy. Kasalukuyan itong nasa kusina. Nakasuot ito ng apron at abalang-abala sa pag-bake ng cupcakes. Iha, Yumi anak. Agad na nagliwanag ang mukha ng ginang at ngumiti ng matamis sa kanya. Nagpunas agad ito ng kamay sa isang malinis na bimpo upang lumapit sa kanya at bigyan siya ng mahigpit na yakap. Tita. Nahihiyang bati niya. Magiging masaya sana siya kung nag-iisa lang ito sa loob ng kusina. Ngunit hindi niya akalain na may kasama ito roon. Hindi niya expected na naroon ang magjowa. Ito na yata ang mga taong huli niyang gustong makita sa mga oras na iyon. Walang iba kundi si Terence at ang napakaganda nitong nobya na si Sofia. Nakasuot rin ng apron ang mga ito. Abala rin sa pag-bake ng cake. Napalingon ang mga ito at natigil sa ginagawa nang dumating silang dalawa ni Happy sa loob ng kusina. Parang biniyak ng 10 bisis ang puso niya nang makita niyang nasa likod ni Sofia si Terence at para bang tinuturuan nito kung paano mag-bake ang nobya nito. Napako yata siya sa kanyang kinatatayuan sa mga sandaling iyon. Sorry iha, hindi ko akalain na may nobya na ang anak ko. Inimbita ko rin kasi siya pero may sabit na sinama. Pasimpleng bulong ng mami ni Terence sa kanya habang nakikipagbiso-biso ito sa kanya. Pilit na ngiti lang ang naisagot niya kay Mrs. Hoffman. Nag-iwas agad siya ng tingin sa magjowa dahil masakit sa mata ang mga ito. I'm so glad at pinagbigyan mo ako, Yumi. Halika, tuturuan ko kayong mag-bake. Nagkakilala na ba kayo nitong si Sofia? Hindi niya alam kung maiinis o matatawa siya sa mami ni Terence dahil hinila pa siya nito palapit sa magjowa. Napapangiti naman si Happy sa bandang likuran niya. Kilalang kilala na kasi nito ang pagiging pilya ng sariling ina. Alam nitong may niluluto ang mami nito na kakaiba. Nagkakilala na po kami kagabi, tita.
Sagot niya kahit hindi naman talaga pinakilala ni Terence sa kanya ang nobya nito. Nginitian niya ito kahit labag sa loob niya. Mas maamo pala ang mukha nito sa malapitan at para bang kinukurot ang puso niya sa sarili niyang insecurity. Lalo yata siyang nakonsyos sa kanyang physical na katangian. Tumaba siya at parang pakiramdam niya ay mas fresh ito sa kanya. Mabilis niyang naikumpara ang mga katangian nilang dalawa ng dalagang kaharap. Mukhang bulaklak ito na kakapitas pa lamang. Samantalang mukhang nalalantang bulaklak naman siya na malapit nang mamatay. Oo, nakakamatay talaga ang selos na kumukutkot sa kanyang puso ngayon. Ngunit kailangan niyang magpakaplastik sa harapan ng mga ito. Hindi siya pwedeng magpakita ng totoong emosyon niya. Hindi pwedeng mahalata ni Terence na nagseselos siya ng husto. Nakasuot ng simpleng t-shirt na puti ang dalaga at pantalon na maong. Siguro may mga peklat ito sa binti kaya palaging nakapantalon ano. Sinaway niya ang sarili niya sa pagiging ilaitira niya. Ganito na pala ang tipong babae ni Terence ngayon. Iyong conservative at mahinhin. Nakaramdam tuloy siya ng pagsisisi dahil sa napili niyang isuot ngayong araw na ito. Nakasuot siya ng sleeveless floral dress na litaw ang kanyang malulusog na dibdib. Very revealing ang dress na suot niya at malayong malayo iyon sa conservative type na pananamit ni Sofia. Medyo chubby na siya ngayon pero bagay pa rin naman sa kanya ang magsuot ng dress. Hello ate, kapatid rin po ba kayo ni Ace? Matamis na ngiti naman ang ibinigay sa kanya ni Sofia. Pinagkamalan pa siya nitong isa sa mga kapatid ni Terence. Kahit mukha itong mabait, ay hindi niya maiwasan mairita sa mahinhin na boses nito. Nako iha, hindi niya kapatid ang anak ko. Ex-wife niya ang anak ko. But don't worry, matagal na silang hiwalay. No more connections at no more feelings na ang dalawang ito. Hindi ba, Yomi? Napaubo tuloy siya sa sarili niyang laway dahil sa mga sinabi ni Mrs. Hoffman. Halata namang nabigla si Sofia dahil hindi agad ito nakapagsalita at umawang lang ng kaunti ang bibig. Inabutan agad siya ng baso na may tubig ni Happy. Ininom niya agad yon. Yeah, nothing to worry about, baby.
Segunda naman ni Terence bago ito yumuko para halikan ang ulo ni Sofia. Natulala siya sandali sa eksenang iyon. Para kasing sinakal nito ang kanyang puso ng gawin nito ang simpleng gesture na iyon sa nobya nito. Ang sakit. Tiniis niya ang sakit at nagpanggap na lang siyang baliwala na sa kanya ang paglalambingan ng mga ito. Awkward naman ngumiti si Sofia sa kanya. Let's continue, baby. Ito, ihalo mo sa coconut flour. Pagpapatuloy ni Terence sa pagturo kay Sofia. Binaliwala siya nito dahil nakatuon lang ang atensyon nito sa babaeng mahal nito. Yomi, isuot mo ito anak at tulungan mo na rin ako rito sa pastry na ginagawa ko. Walang nagawa si Yomi nang si Mrs. Hoffman mismo ang nagsuot sa kanya ng apron. Ako rin, Mami, pahingi po ng apron, sali ako. Maligalig na pagsali ni Happy sa kanilang baking session. O sige anak, here. Si Mrs. Hoffman na rin mismo ang nagsuot ng apron kay Happy. Pasimple naman niyang pinanood ang paglalambingan ng magjowa. Nasa likod ni Sofia si Terence habang binubulong nito sa dalaga ang instructions kung ano-ano ang mga steps sa pag-bake ng cake. Nakatingin siya sa mga ito na para bang nanonood siya ng isang romance movie. Pero deep inside, wasak na wasak na siya. Huwag mo na tignan na ate. Bulong ni Happy sa kanya nang mapansin nitong natutulala siya sa magjowa. Ngumiti siya at nagkunwaring baliwala iyon sa kanya. Kinagat niya ang kanyang ibabang labi upang pigilan ang pagnginig nito. Nais na kasi niyang mapahikbi pero pinipilit niya lang na magpakatatag. Busy naman si Mrs. Hoffman ihanda ang mga baking tools na gagamitin nilang dalawa ni Happy. Pagkatapos nitong i-ready iyon, ay nagumpisa na silang turuan ito. Sinikap niyang mag-focus na lang sa paglamas ng dough kaysa ang mapatingin palagi sa naglalambingan na magjowa. Ikakamatay na yata ng puso niya ang sweetness ng mga ito. Sa totoo lang, torture para sa kanyang puso ang makasama sa iisang kwarto ang dalawang ito. Hindi na natigil ang mga karayom na tumutusok-tusok sa loob ng puso niya.
Yomi anak, may nobyo ka na ba? Napahinto siya sa paglamas ng dough dahil sa itinanong ng mami ni Terence. Panigurado narinig rin ito ng magjowa dahil katabi lang ito ni Mrs. Hoffman sa kabilang gilid ng baking table. Meron na po. Pagsisinungaling niya. Kahit wala naman talaga siyang nobyo. Ayaw niya lang magmukhang kaawa-awa sa harapan ng mga ito. Kahit wala siyang nobyo sa Japan, ay naisip na lang niyang magsinungaling. Really? I'm glad you have a boyfriend, iha. That's good for you. Kaya pala gumaganda ka lalo ah, at tumataba ng kaunti. Hiyang ka sa nobyo mo. Ouch, baby. Natigil ang panunukso sa kanya ni Mrs. Hoffman nang dumaing sa sakit si Sofia. Nakahawak sa bewang nito si Terence at napisilyatan nito iyon dahil napangiwi sa sakit si Sofia. Nang tignan niya si Terence ay nakakunot ang noo nito at medyo madilim ang mukha. Ngunit saglit lang iyon dahil nagbago agad ang ekspresyon ng mukha nito nang magreklamo si Sofia. Napalitan iyon ng pag-aalala. Hinaplos pa nito ang bewang ni Sofia. Sorry, baby. Hinging pasensya ni Terence sa nobya nito na hanggang ngayon ay nakangiwi pa sa sakit. Nag-iwas na lang ng tingin si Yomi sa mga ito. Sa tuwing titignan niya kasi ang mga ito ay parang binibiyak ang puso niya. Ayos lang ba kayo riyan, Ace? Nag-aalalang tanong ni Mrs. Hoffman. Tumango lang si Ace at yumuko na kay Sofia. Tila pasimple itong nakikinig sa pag-uusap nila ni Mrs. Hoffman o baka hindi naman. Anyway, Yomi, taga-Japan ba ang nobyo mo? Tanong pa ulit ni Mrs. Hoffman na para bang hindi niya naging ex-husband ang anak nito. Kakaiba talaga ang mami nila Terence dahil baliwala dito ang nangyari noon. Oo, opo tita. Gawan mo siya nitong ituturo ko sa'yo pag uwi mo sa Japan. Tika, 2 linggo ka lang ba talaga dito sa Pilipinas, anak? Napalunok siya nang tumingin si Terence sa kanya. Saglit lang iyon, ngunit walang emosyon. Napayuko na lang siya at nag-focus sa pagmamasa ng harina. Oo, mami. 2 weeks lang po si Ate Yomi dito. Tatapusin niya lang ang kasal namin ni Yoshi. Si Happy na ang sumagot sa mami nito. Naramdaman siguro ni Happy na wala na siyang gana magsalita.
Oh, maybe namimiss ka ng nobyo mo, ano anak? Tukso pa sa kanya ni Mrs. Hoffman at may pagsundot pa ito sa tagiliran niya. Sino ba namang hindi makakamiss kay Ate Yumi? Ako nga namimiss ko siya palagi. Yumakap si Happy sa kanya kaya napangiti siya. Malambing talaga ang batang ito sa kanya simula nang maging close sila at makilala nito ang tunay na pagkatao niya. Ang lapit lang ng Japan. Dalawin niyo na lang ako ni Yoshi doon kapag may oras kayo. Oo ba ate? Sure na sure. Napangiti siya. Sa pagkakataon na iyon, natural ang pagkakangiti niya dahil tunay na ngiti iyon at hindi peke at walang halong kaplastikan. Hindi katulad ng mga ngiti niya kani-kanina lang ay punong-puno ng kaplastikan at pagkukunwari. Habang nakangiti siya ay hindi niya napansin na pinagmamasdan siya ng pasimple ni Terence. Nakakunot ang noo nito at parang naiinis sa ngiti niya. Nag-iwas na lang agad ito ng tingin sa kanya bago niya pa mahalata. May balak ka na bang mag-asawa ulit, Yumi? Tanong bigla ng mami ni Terence sa pagitan ng pag-uusap nilang dalawa ni Happy. Ouch, baby! Muling nagreklamo si Sofia kaya napatingin sila sa mga ito. So, sorry. Nanggigigil kasi ako sa'yo, baby. I think we better get some privacy. Seryoso at walang kangiti-ngiting sambit ni Terence kay Sofia. Para na namang may kumurot ng pinong-pino sa puso niya. Tumingin sa kanila si Terence. Ngumiti ito sa kanila upang magpaalam. Sa kwarto lang muna kami. Maiwan na muna namin kayo dito. Nakangiting paalam ni Terence sa kanila. Hinila na nito sa kamay nito si Sofia. Nakayuko lang ang nobya nito habang magkahawak kamay na lumabas ng kusina. Nanghihina naman ang tuhod niya. Parang gusto na niyang bumigay pero nagpakatatag siya. Hindi na siya bata upang hindi malaman kung anong privacy ang nais ni Terence. Kilalang kilala niya ito. Panigurado may gagawing milagro ang mga ito sa loob ng kwarto. Ilang segundo pa lang na lumabas ng kusina ang magjowa ay nag-unahan na sa pagpatak ang mga luha niya. Napansin agad iyon ni Mrs. Hoffman at nag-alala ito sa kanya. I'm so sorry dear.
Buong pusong paghingi ng tawad ni Mrs. Hoffman sa kanya habang hinahaplos nito ang likod niya. Tahimik naman si Happy sa kanyang tabi at nalulungkot rin ito. O, okay lang po ako. Totoo bang may nobyo ka na? Mahinang tanong ni Mrs. Hoffman sa kanya habang nakatingin sa kanyang mga mata. Nakagat niya agad ang kanyang ibabang labi upang pigilan ang sariling mapahikbi. Umiling siya bilang pag-amin sa pagsisinungaling niya kanina. Lalo naman naawa sa kanya ang ginang at niyakap siya ng mahigpit. Nang mahimasmasan siya, ay pinagpatuloy na nila ang pag-bake. Wala pang 30 minuto ay bumalik na ang magjowa sa kusina. Mabuti na lang at tapos na siyang umiyak at hindi sana mahalata ng mga ito na medyo namumula ang gilid ng kanyang mga mata. Ang bilis naman mag-sex ng mga ito. Wala pa nga halos 30 minuto. Samantalang noon, sa tuwing dadalhin siya ni Terence sa kwarto nito, ay inaabot na sila ng magdamag o maghapon roon kakatalik. Baka hindi nag-sex ang mga ito. Baka naglambingan lang. Muling tumulong si Terence sa Sofia sa pag-bake ng perfect cupcake sample na ipapamigay ni Happy sa araw ng kasal nito. Hinubad na ni Yumi ang apron niya upang magpaalam. Hindi na niya kayang patuloy torturin ang kanyang sariling puso, kaya uuwi na siya. Tita, mauna na po ako ah. Pasensya na po, nakalimutan ko may lakad po pala kami ng mga kaibigan ko. Pagsisinungaling niya. Alam niyang nauunawaan na siya ni Mrs. Hoffman dahil alam na nitong hirap na hirap na siyang manood sa paglalambingan ni Terence at Sofia. Tumingin agad si Terence sa kanya para bang di nito inaasahan na uuwi siya agad. Ganoon ba, iha? O sige, mag-ingat ka ah. Magtataksi ka lang ba? Opo. Humalik na siya sa pisngi ng ginang at sa pisngi ni Happy. Ihahatid na kita, Ate Yomi. Huwag na, Happy. Kailangan ka ni tita dito. Hatid na kita. Sabay-sabay silang napatingin kay Terence nang sabihin nito iyon. Hinubad na rin nito ang apron, nakakasuot pa lang nito ulit. Ilang segundo pa lang ang nakakaraan. Napanganga naman si Mrs. Hoffman. Huwag na, ayos lang naman.
I insist. Ayos lang yon dahil may pinapabili rin sa akin si Sofia. Friendly pa nang ngumiti si Terence sa kanya. Napayuko na lang si Sofia na para bang labag sa loob nitong payagan si Terence na ihatid siya. Nakakahiya naman. Sige na, sige na anak, ihatid mo na si Yomi. Ako nang bahala kay Sofia dito. Tinulak na ni Mrs. Hoffman ang anak nito palapit sa kanya. Hiyang-hiya siya, pero aaminin niyang kinilig siya sa pagpresenta nito. Nang makasakay sila sa loob ng kotse ni Terence, ay nagbago ang ekspresyon ng mukha nito. Nakangiwi na ito at para bang may gusto ipakiusap sa kanya. Can I ask you a favor, Yomi? Huwag ka na sana nakikipag-close sa mama ko. I hope you're okay with your life now. Kung okay lang sana. Ihahatid kita dahil gusto kitang kausapin. Nagseselos kasi ang girlfriend ko sa pagiging malapit mo sa mami at kapatid ko. I hope you understand. Mahinahon nitong pakiusap sa kanya. Tila bomba iyon na sumabog sa kanyang puso. Hindi siya nakapagsalita. Para bang tahasan siya nitong sinisipa sa buhay nito at sa buhay ng pamilya nito. Oh, okay. Halos napapiyok pa siya. Ngumiti naman si Terence ng isang mapagpapasalamat na ngiti. Thanks, Yomi. Anyway, saan ka ba nakatira? Sinimulan na nitong paandarin ang kotse. Lumingon siya sa gawin ng bintana dahil nanunubig na ang kanyang mga mata. Ang lahat kasi ng pag-asa at kilig na naramdaman niya ay biglang naglaho. Hinatid lang pala siya nito upang pakiusapan na dumistansya sa pamilya nito. Sa Dusit Hotel ako naka-check-in. Napapiyok na siya dahil parang may nakabara sa lalamunan niya. Oh, okay, malapit lang pala. Binaliwala ni Terence ang garalgal niyang boses. Hindi na sila nag-usap sa buong biyahe nila. Salamat sa paghatid. Huwag kang mag-alala. Pagkatapos ng kasal ni Happy, hindi na ako masyadong makikipaglapit sa pamilya mo. Pakisabi sa girlfriend mo, pasensya na. Nakayukong sabi niya. Okay, thank you. Mahinang sagot ni Terence. Hindi na niya tinignan ang mukha nito. Dire-diretso na lang siyang lumabas ng kotse nito dahil nag-uunahan ng magpatakan ang luha niya. Nang makalabas siya sa kotse ni Terence, ay naging seryoso ang mukha nito.
Napayuko ito sa manibela ng ilang minuto bago ito nagmaneho pabalik ng mansyon.